Madaming import sa puti. You know, si Ubasa. Meron pa eh. Yo, yung pa. Oh. 71, Chog Moral.
Alright, mga Katagalog, ayos din yung magandang bakbakan to. Tagalog Brothers nagkatapat-tapat. Sino kaya magwawagi? Abay, pinalundag naman agad ng referee. Iyon na, hinagis na ang patoka sa manok, nakuha dito ng The Rookies. Parehas top 1 sa kabilang bracket. Magandang bakbakan to. Sino una makakadali, makakabisaw? The Rookies, nagmamadagos. Natapon agad sa kabila ang bola. Ito naman, Kalingasan. Pinasa, ipinasa sa kanyang kapatid na cute. Ay, talagang pagkakalayaw, lagpas. Kung malaalala nyo, mga idol, ito ang mga nakakakampi natin. Ay quality, sagak naman agad. Talagang parang may alulod din na rin. Tagalog Arellano, pumukol. Not this time, nakuha ni Scotch Brite. Dumagos, abay. Oh, dumila pa eh. May highlights ka na. Talagang may anting ito sa bola eh. Kusang nalapit eh. May sasunggab din naman. Oh. Oh, iniwan kay Kalingasan. Oh, umatake. Oh, jellyfish! Pagkakaganda naman. Jelly cute ang tawag doon. May pang-highlights yaw. Nakaldaga. Parang tiniba na saging eh. Bagsak naman eh. Ay, hindi yan mamumunga na yan. Ay, talagang matibay din ang body. Nakapasok pa rin eh. Ay, Ubasa! Iyan, The Rookies ngayon. Pumukol, abay! Isagak na sagak, may takbong mayaman din naman. Ako, Enriquez, nagmamadagos. Tingnan natin kung sino makakahulog. Yung Medrano naman eh. Ay, mahusay din pumasa. Kala ko'y salpak na naman eh. Pero automatic na rin yan eh. Yan na, Kalingasan na naman, pumukol. Hindi pa rin makabutas. Nakuha ni Robosa. Ay, sagak ay takbong mayaman din. Yan na, Robosa na naman. Iniwan kay Scotch Brite. Talagang masureball, abay. Talagang walang kalikot-likot. Shoutout sa inyo, mga referee. Ay, si Chog Moral, ay, Tagalog din naman, tungkab, nakuha ni Kalingasa, Tagalog shot. Hindi pa nakakabuslo din eh. Nakuha na naman ni Scotch Brite. Ay, kumulay na sapatos. Mga idol, huwag nyo nga palang kakalimutan, palambing ako, pa-like and share at i-comment nyo kung taga saan kayo na malaman natin kung saan umaabot ang video natin.
Iyon na, para naliligaw. Kalingasan na naman, iniwan kay Rubosa ay parang si Kuan, parang si Stephen Curry ma-shooting eh. Oh, dito mga idol sa first quarter, medyo nakakamada dito ang kulay puti. Medyo nakalaki silang kalamangan dito. Oh, boy, parang si Bam Adebayo din lumundag eh. Mataas din, nadali na naman ni Jelly Cute na si Kalingasan, ayos din. Iyon na, nagmamadagos na naman. Oh, sige, dumagos na naman, floater. Ay, quality. Ang Guason, Tagalog, pinasa kay Gcash Medrano, gumamit ng board. Talagang wag pipiho, parang si Stephen Curry. Yun, oh, pagkakaganda naman ng dinagos yun. Ang the legendary. Ito, lumipat tayo ng pwesto. At maiba naman, yun na, Medrano na naman, pumukol, sagak na sagak, punit. Yan na, model ng Kojic, dumagos, matatapon pa, natapon na nga sinasabi. Yo, nakuha na naman ni Medrano, back to back to back to back to back. Ay, maganda nilantak niyo, unti, aba, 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 nadali din naman ni Pretty Boy. Unti-unti na nakakahabol dito mga idol ang kulay asol at itim ang Darukis. Magandang bakbakan tao, tapusin nyo hanggang dulo. Natapon na naman ang sabaw mula kay Kojic Boy. Yon, Guason, dumagos, ayos din. Yun na, ano na nangyari din eh? Parang nasubrahan nata sa lume. Naimpatso pa ata. Ay, wari kayo, pagbusog ay huwag kakain. Yan na, Puroy, nagmamadagos. Ay, nakakuha pa ng foul. Mananakit ang body mo niyan. Yaw, ito na, Rubosa na naman. O lalaw, pag sinala mo pa yan, talagang totoo ka na. Abay, sabing huwag magkakay ng lumi bago maglaro nang hindi maimpatyaw. Balik tayo sa pwesto natin mga idol. Are, maganda na ito. Ito na, Kalingasan. Ay, pinaglaruan na eh, pinasayaw na. Now you see me, now you don't. Talagang nabaksuan dito si Umba. Ay baka makalantak ng dunk din eh, makadagos eh. Yun na, dumagos na, nangaldag na, tiba na naman ang saging. Yan, lambingan moments na ito. Kunting lambingan mula sa magkabilang team. Ogalats! Relax, kalma mga Ogalats! Ah, tawagan-tawagan para sa bukan, parang may napago pa ata. Yan ah. Okay, Kalingasan siya. Tumama pa sa paa. Yan, nagkuyo mo sana. Nagkapirata na ang dalawang mga Ogalats. Okay, yan. Kumaldag na. My day na naman. One week my day. Palta na lang ang sounds. Gcash Medrano, talagang mainam eh. Mahusay talaga re. Ito, Medrano naman, same spot, same result. Ay, wari ko'y bukang-buka na naman. May pang my day na. Yan ah. Ay, parang tiniba na sa akin, bagsak eh.
Masakit din yun. Kulang ang isang box na sa lumpas sa dinagos na yaw. Talagang mahusay din humanap ng open na rin point guard na rin si Enriquez eh. Biruin niyo yun. Ah, ay, naihulog pa. Yun na, dumagos na naman. My day na naman! One year my day na yun. Yan na, tanggol, crossover. Napakaganda naman yun, ay. Pagkakahirap ng dinagos mo yan. Kumbagay traffic eh, nailusot pa rin eh. Yan, pagatang pagatan eh. Kala mo yung mga bayawak eh. Yun na, sinasabi, ululawn mula kay Kalingasan. Ito, Guason, gumamit ng katawan. Ay, tumba na naman eh. May kulang pa sa laya ng bagsak ni Kalingasan na isa. Yan ah, dumagos na naman, ng araro na naman. Kumbagay parang bulldozer din eh. Anong tibay din ang katawan na ray? Ay, ari naman, kala mo si Jamorat naman eh. Buti nakuha ng dose. Tagalog shot! Yan, ang mga bayawak, nagmamadagos na naman. Anong bibilis, anong gigilas? Yan ang naiwan na naman. Halos si Guaso na nakamada dito mga idol sa pahuling ito. Yan ang sinasabi, kita nyo ganapag araro na mga ugalats. Ay, taas na ang kamay eh. Dito mga Katagalog, unti-unting naghahabol dito ang kulay puti at gawa ng may kalamangan na dito ang kulay asol. Pilit pa rin sila humahabol mga idol dito. Titingnan natin kung may papanalo o mapapababa ang kalamangan. Yo mga idol, pilit naghahabol dito. Tingnan natin, yon doon na. Nanalo ang The Rookies. Bali, waiting sila mga idol sa championship. Ang maglalaban sa palaglagan nitong Embassy at M-Side. Good luck sa inyo. Ayos din!